Hi guys! Welcome to my YouTube channel. In this vlog, ipapakita ko naman sa inyo paano ba i-deactivate yung existing GCash mo sa isang cellphone. Kasi hindi ka pwedeng mag-input or mag-login sa iba't ibang cellphone gamit ang isang GCash account. So kung meron ka ng bagong cellphone, kailangan i-log out mo muna yung existing application mo sa dati mong cellphone. So, gagawin natin yan, guys. So, una, punta muna tayo sa ating GCash application na naka-install sa ating cellphone. Ayan. So, kiklik ko lang yan. And then, input ko yung MPIN ko or yung kung hindi naman yung biometric, pwede naman. Or yung ano natin ya, yung thumb yan. So, pagkatapos, lalabas yung mga ganyang information. Tapos, guys, pupunta ka lang dito sa profile. Ito sa bandang baba. Puntahan mo yung profile mo. Yan o, profile. I-click mo yung profile. Then, makikita mo dito, guys, yung setting. Yan, settings. Tapos, guys, may makikita ka dito ng account secure. I-click mo yung account secure. Ibig sabihin dito, i-unregister ko na yung cellphone na ginagamit ko ngayon dahil meron akong bagong cellphone, doon ko install yung aking bagong GCash. Ay, I mean, itong aking GCash application or itong GCash wallet ko. Sabi nga dito, unregister this phone before you log in GCash in a new phone. So, yun o, nakalagay naman dito. So, kailangan talaga, guys, i-unregister muna natin. For our security din kasi, dahil syempre, mahirap nga naman na baka mamaya may ibang taong gumamit ng yung GCash sa ibang cellphone. So, hindi pwede yun. Hindi i-allow ni GCash yun. Sabi nga dito, for your protections, once you unregister, you have to register your device the next time you log in. So, kailangan dun sa bago kong cellphone, magre-register ulit ako dun sa bagong device bago ako makapag-login. Tsaka nakalagay din dito, guys, yung my registered phone. Sabi dito, para GSafe ka, ang registered phone mo ang authorized mag-transact with your GCash account. So, may nakalagay dito, guys, yung current phone na ginagamit ko. So, ngayon, kung i-unregister ko na siya, ang gagawin ko lang is, sabi niya, lagi, sabi niya dito, Unregister this phone before you log in. So, eto nga nakalagay dyan. Ito yung nakaregistered sa akin. So, ngayon, i-unregistered ko. I-click mo ito, merong maliit dito. May makikita ka dyan na parang arrow yan. Yan. Pag lumabas na siya guys, nakalagay dito kung kailan na-registered yung phone eh. Yan. Tapos, nakalagay din dito yung may kiklik kang unregister phone. So, pag click ko ng unregister phone, nakalagay dito, you are about to unregister. So, unregistering this phone will require you to register the next time you log in in your GCash account. So, kung maglalagay na ako sa bago kong ito ang bagong cellphone, kailangan magre-register ulit ako. Okay? Kasi nga, for our protection din. Kasi para hindi magamit ng ibang tao yung ating GCash. So, sabi dito, meron dito, yes, unregister. So, once na i-unregister ko na to sa cellphone na ito, guys, hindi ko na magagamit ang aking GCash gamit ang cellphone na to. Doon na sa bagong cellphone, doon na bali magkakaroon ng GCash. Okay? So, i-unregister ko na siya. Kiklik mo tong yes, unregister. Yan. Processing. Take a selfie to verify your identity. So, may selfie pa to guys bago ma-unregister. Okay? Magsi-selfie muna ako. Next. You have unregistered this phone. So, kapag na-unregistered na, sa next login mo, kailangan mo mag-register ng bagong phone sa GCash account mo para GSave ka. Okay, so magre-register tayo ng bagong GCash sa ating bagong phone na. So, kasi hindi na magagamit ang GCash ko dito sa phone na to. Okay, ganun, ganun guys. So, yun lang muna. Pinakita ko lang kung paano mo i-unregister yung GCash account mo dun sa old cellphone. Okay. Thank you so much para makapag-register naman ako dun sa aking bagong cellphone, dun sa aking GCash. Okay, thank you so much for watching this vlog. Bye-bye.